Upang ang banal na Espiritu ay nagbigay inspirasyon sa mga salitang, huwag matakot, ng maraming beses sa Biblia, hindi ba ito nagsasabi sa iyo na ang Diyos ay nagsasalita sa kanyang mga anak sa bawat araw ng taon, kahit man lang? Kung walang magpapatunay nito sa iyo, ang pagbibigay diin at pag-uulit ay hindi lamang nagkataon kundi isang paraan para ipaalam sa iyo ang isang bagay. Kung nahihirapan kang pakinggan ang Diyos, para sa iyo ang video na ito. Gayunpaman, ang issue ay hindi dahil hindi nagsasalita ang Diyos, ngunit hindi ka masyadong maasikaso para marinig siya. Sa video na ito, tatalakayin natin ang siyam na malinaw na palatandaan na ang Diyos ay nakikipag-usap sa iyo. Tinitiyak ko sa iyo na ang pag-unawang ito ay magbabago sa iyong pananaw sa Diyos at babaguhin ang iyong buhay para sa kabutihan. Bago tayo magpatuloy, pindutin ang subscription bell kung hindi mo pa nagagawa. Nakakita ka na ba ng isang responsableng ama na tumangging makipag-usap sa kanyang paslit sa loob ng isang buong linggo, kahit na magkasama sila sa iisang bubong? Mga minamahal, ikaw ay anak ng Diyos at palagi kang kinakausap ng iyong ama. Sa katunayan, hindi siya pumupunta sa isang araw nang hindi ka sinusuri para tanungin kung kumusta ka o kumusta ang iyong araw. Sinasabi ng Job tatlumpu't tatlo, labing apat na, sapagkat ang Diyos ay nagsasalita, ngayon ay isang paraan, ngayon ay iba na, bagamat walang nakakaalam nito. Ninanais niya na mamuhay ka ng may layunin, kaya naman sinusubukan din niyang kausapin ka sa bawat hakbang ng paraan sa anumang ginagawa mo. Ang tanong ay, naririnig mo ba siya? Masasabi mo bang may kumpiyansa na narinig mo ang Diyos bago gawin ang desisyong yon? Kadalasan maaari tayong magambala kapag ang Diyos ay nagsasalita sa pamamagitan ng tinig ng ating isip at laman. Habang nabubuhay ka sa mundo, madali para sa iyong isip na mapuno ng pag-aalala na kahit magsalita ang Diyos, hindi mo siya marinig. At para sa ilan, ang boses ng kaaway ang nakakagambala sa kanila. Oo, ang dyablo ay nagsasalita, naglalakad, at kung paano mo marinig ang Diyos, maririnig mo rin siya. Ang dyablo ay tuso at kumikilos din para pigilan ang gustong sabihin sa iyo ng Diyos tungkol sa iyong trabaho, kasal, at kalusugan. Ayaw ng dyablo na umunlad ka, kaya tuwing magsasalita ang Diyos, dumarating din siya para guluhin ka. Ito ang dahilan kung bakit mahirap para sa marami na maiba ang tinig ng Diyos sa maraming tinig. Gayunpaman, mayroong siyam na malinaw na senyales na makatutulong sa iyo na makilala kung tunay na Diyos ang nakikipag-usap sa iyo. Kaya, ano ang mga palatandaang ito? Numero uno, ang boses niya ang nagbibigay sa iyo ng lakas. Ang tinig ng Diyos ay makapangyarihan, nagdudulot ito ng buhay, at nagliliwanag.
Ang tinig ng Diyos ay ang Diyos mismo. Sinasabi ng Juan isa, isa, nang pasimula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Kapag ang Diyos nga ang nakikipag-usap sa iyo, nararamdaman mo ang pagdagsa ng enerhiya at pagiging positibo. Pinapabilis nito ang iyong katawan. Kung iisipin mong mabuti, nagkaroon ka ng mga panahon sa nakaraan kung saan kulang ka sa lakas upang harapin ang isang pangyayari o magsagawa ng isang partikular na gawain. Biglang, nakakuha ka ng salita mula sa Diyos at nakuha mo ng napakahusay na lampas sa iyong pinakamaligaw na imahinasyon. Iyan ang gawain ng tinig ng Diyos na ipinapakita. Ang salita ng Diyos sa Juan ay nagsasabi na ang kanyang mga salita ay espiritu at sila ay buhay. Sa tuwing kinakausap ka ng Diyos, sa pamamagitan man ng mga panalangin o kapag nag-aaral ng mga banal na kasulatan, nagiging mas aktibo ka at hinihikayat kang magpatuloy. Ang boses ng Diyos ay maihahalintulad sa isang motivational pep talk na nagbibigay kapangyarihan at naghahanda sa iyo para sa tagumpay sa mga laban na iyong kinakaharap. Sinasabi ng Ezekiel dalawa, dalawa, habang siya ay nagsasalita, ang Espiritu ay pumasok sa akin at itinaas ako sa aking mga paa, at narinig ko siyang nagsasalita. Ang tinig ng Diyos ay palaging magpapakilos sa iyo. Kahit na ikaw ay masyadong mahina upang gawin ang sinabi ng Diyos, nakakakuha ka ng lakas kapag ang Diyos ay nagsasalita sa iyo. Ito ay isang tiyak na paraan upang malaman na naririnig mo ang tinig ng Diyos. Bilang dalawa, ang iyong naririnig ay sumasang-ayon sa salita ng Diyos. Hindi maaaring kontrahin ng Diyos ang nabasa mo sa Biblia. Ang Banal na Espiritu, sa pamamagitan ng inspirasyon ng Diyos Ama, ay nagbigay inspirasyon sa mga piling tao upang isulat ang banal na aklat. Ang aklat na iyon ay magagamit kapag kailangan mo ng kalinawan sa anumang bahagi ng iyong buhay. Ito ay isang paraan upang maunawaan ang tinig ng Diyos. Kapag ang Diyos ay nagsasalita sa iyo, ito ay nakaayon sa Biblia. Hindi kailanman sasabihin sa iyo ng Diyos na gawin ang anumang bagay na hindi niya ipinag-utos sa iyo na gawin sa kanyang salita. Tulad ng tama na sinabi ni Juan, ang Diyos ay ang salita mismo, kaya hindi niya maaaring salungatin ang kanyang sarili. Ang Diyos ay nabubuhay sa pamamagitan ng integridad, hindi niya binabago ang kanyang kalikasan. Ano man ang kanyang sinabi sa Biblia ay totoo at nananatili magpakailanman. Hindi niya kailanman binabago ang anumang bagay na kanyang sinalita. Kung ang tinig na iyong naririnig ay nagsasabi ng isang bagay na hindi mo mahahanap sa salita ng Diyos, kung gayon hindi ang Ama ang nagsasalita. Pangatlo, kapag ang Diyos ay nakikipag-usap sa iyo, ang pananampalataya ay tumataas sa iyo.
Mga minamahal, ang tinig ng Diyos ay pumupukaw ng pananampalataya sa iyo. Ang pananampalatayang iyon ay nagtutulak sa iyo na magtiwala sa Kanya, na gampanan ang lahat ng Kanyang sinasalita, at kumilos ayon sa Kanyang sinasabi. Kadalasan, kapag nahaharap sa mahihirap na panahon, ang pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos ay hindi madaling gawin. Ngunit kapag kailangan ka ng Diyos na magtiwala sa Kanyang kakayahan na baguhin ang sitwasyong iyon, pinupukaw niya ang pananampalataya sa iyong puso. Anumang oras na mangyari ito, mga minamahal, alamin na ang Diyos ang nagsasalita sa iyo. Ang pananampalataya ay nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang mangahas sa mga bagay na tinatakasan ng iba. Binibigyang daan ka nitong manindigan ng malakas sa pag-asa gaano man ito katagal. Alalahanin mo si Abraham. Kinausap siya ng anghel at sinabi sa kanya na bibigyan ng Diyos si Sarah ng anak. Ang mga salitang iyon mula sa anghel ay lalong nagpasigla sa kanyang pananampalataya. Si Abraham ay nakapaghintay sa Diyos hanggang sa maganap ang salitang iyon. Bilang apat, magkakaroon ng kumpirmasyon mula sa kanyang mga tagapaglingkod. Sinasabi ng Biblia na sa pamamagitan ng dalawang bagay na hindi nababago, imposibleng magsinungaling ang Diyos. Sinabi pa ng dalawa Corinthians labintatlo, isa, sa bibig ng dalawa o tatlong saksi ay matatatag ang bawat salita. Mga minamahal, isa sa mga paraan na mapapatunayan mo na ang Diyos ay nakikipag-usap sa iyo ay kapag ang iba ay nagpapatunay nito. Hindi iyon nangangahulugan na kailangan mong humiling sa iba na tulungan kang kumpirmahin. Hindi. Mula sa mga panalangin ng iyong pastor na nakaantig sa iyong puso hanggang sa salitang ibinahagi sa iyo ng isang kaibigan sa tawag sa telepono, ang Diyos ang nagsasalita. Kadalasan, ang mga salitang ito mula sa iba ay umaayon sa kung ano ang narinig mo sa iyong espiritu kamakailan lamang. Pakiramdam mo ay may isang pag-click sa loob mo. Ito ay walang iba kundi ang Diyos na nagpapatibay at nagpapatunay sa kung ano ang kanyang sinusubukang ipaalam sa iyo. Ito ay tinatawag na kumpirmasyon ng kanyang salita. Sa kwento ng kapanganakan ni Jesus, isang anghel ang nakipag-usap kay Maria. Sinabi niya sa kanya na siya ay manganganak ng isang bata. Pinagtibay din niya ang salita kay Joseph, ang ama, at Elizabeth, ang ina ni Juan Bautista. Kapag ang Diyos ang nakikipag-usap sa iyo, maaari kang pumunta sa simbahan sa isang linggo at marinig ang iyong mangangaral na nagsasabi ng parehong bagay. Palagi siyang nagdadala ng napapanahong kumpirmasyon sa iyo. Maaaring gamitin ng Diyos ang sinuman at anumang bagay upang kumpirmahin ang kanyang mga salita. Maaaring ang iyong mga pastor, magagamit niya ang mga ito para turuan ka.
Magagamit din ng Diyos ang mga ito para bigyan ka ng mga salita sa mahihirap na panahon para hikayatin ka. Alam mo ba na ang mga kanta ng pagsamba na pinakikinggan mo ay maaaring isang paraan ng pag-abot ng Diyos sa iyo? Oo, habang nakikinig sa isang Kristiyanong kanta, maaari kang makarinig ng isang linya o dalawa na perpektong tumutugma sa iyong sitwasyon. Iyan ay ang Diyos. Hinding-hindi niya papalampasin ang pagkakataong aliwin, gabayan, sawayin, at turuan ka dahil mahal ka niya. Kaya huwag matakot na magtiwala at sumunod sa kanyang salita. Numero lima, Inner Peace. Kapag nagsasalita ang Diyos, kadalasan ay may pakiramdam ng kapayapaan sa loob at kumpirmasyon na kasama ng kanyang mensahe. Kung naghahanap ka ng patnubay sa isang partikular na bagay at biglang nakadama ng malalim na pakiramdam ng kalmado at kalinawan, maaaring ito ay isang senyales na ang Diyos ay nagbigay ng sagot o direksyon. Ang panloob na kapayapaang ito ay nagpapatunay na ikaw ay nasa tamang landas at makapagbibigay ng katiyakang kailangan upang sumulong ng may kumpiyansa. Paano kapag naranasan mo ang pagkawala ng kapayapaan? Kadalasan ay para iligtas ka mula sa paparating na panganib o para balaan ka na huwag gumawa ng isang tiyak na hakbang. Maaari kang gumugol ng oras sa pagpaplano ng isang paglalakbay, at ilang araw sa iyong paglalakbay, ikaw ay magiging lubhang nag-aalangan at hindi mapakali. Iyon ang Diyos na nagsasalita at sinusubukang makuha ang iyong atensyon. Ang pinakamahusay na magagawa mo sa gayong sandali ay ang manalangin at humingi ng kaliwanagan sa kanyang kalooban. Minamahal, ang Diyos ay nakakaalam ng lahat. Nakikita niya ang lahat at alam niya ang lahat, pati na ang iyong kinabukasan. Alam niya kung paano makakasira sa iyo ang mga desisyong ginagawa mo nang may mabuting kalooban. Hindi siya magiging mabuting ama na hahayaan kang mapunta sa kapahamakan, kaya palagi niyang kukunin ang iyong atensyon sa pamamagitan ng pansamantalang paggambala sa iyong kapayapaan. Number six. Intuition at Gut Feelings. Ang isang karaniwang paraan ng pakikipag-ugnayan ng Diyos sa atin ay sa pamamagitan ng ating intuition o gut feelings. Naramdaman mo na ba ang isang bagay ng malakas kapag gagawa ka ng isang bagay o gumawa ng isang tiyak na desisyon? Marahil ay naranasan mo na ang pakiramdam na may isang bagay na hindi tama o dapat kang tumahak sa isang tiyak na landas. Ang mga intuitive nudge na ito ay kadalasang maaaring maging senyales na ginagabayan ka ng Diyos at nakikipag-usap sa iyong puso. Dahil mas madalas kaysa sa hindi, ang ating intuisyon ay ang pagpapahayag ng Espiritu ng Diyos sa atin, ang Espiritu Santo. Numero pito, Banal na mga pagkakataon at appointment.
Ang isa pang palatandaan na ang Diyos ay maaaring nakikipag-usap sa iyo ay sa pamamagitan ng banal na mga pagkakataon. Ito ang mga sitwasyon kung saan nagkakatugma ang mga kaganapan na humahantong sa iyong maniwala na mayroong higit pa sa paglalaro kaysa sa pagkakataon lamang. Halimbawa, maaaring random kang makatagpo ng isang taong nagsasalita ng eksaktong mga salita ng karunungan na kailangan mong marinig, o natitisod sa isang libro o video na tumutugon sa isang tanong na pinag-iisipan mo. Minsan ito ay maaaring mga banal na appointment na lubos na makakaapekto sa iyong buhay. Isipin ng isang estranghero na nag-aalok sa iyo ng eksakto kung ano ang kailangan mo sa isang partikular na sandali, o isang kusang pag-uusap na humahantong sa isang mahalagang muling paggising sa iyo. Ang mga pagtatagpong ito ay hindi lamang nagkataon, ang Diyos ay aktibong naroroon sa paggabay sa iyong landas. Ang mga ito ay mga pahiwatig ng kung ano ang kanyang ipinapahayag sa iyo. Numero walong, mga paulit-ulit na pag-iisip o ideya. Nagkaroon ka na ba ng ideya o ideya na tila paulit-ulit na pumapasok sa iyong isipan? Ito ay maaaring isang solusyon sa isang problema na iyong pinaghihirapan o isang malikhaing inspirasyon para sa isang proyekto. Ang mga paulit-ulit na pag-iisip na ito ay kadalasang paraan ng Diyos sa pagsasalita ng direkta sa iyong isipan. Bigyang pansin ang mga kaisipang ito at isaalang-alang kung naaayon ang mga ito sa iyong mga pinahahalagahan at mithiin. Kung gagawin nila, maaaring ito ay isang senyales na ginagabayan ka ng Diyos patungo sa isang partikular na landas o desisyon. Ang isang malaking pagkakaiba sa pagitan ng iyong mga iniisip at tinig ng Diyos ay na ang iyong mga iniisip ay naglilingkod lamang sa iyo, habang ang tinig ng Diyos ay naglilingkod sa Kanya. Sinasabi ng Galatia lima oras labimpito minuto, sapagkat ang laman ay naghahangad ng salungat sa Espiritu, at ang Espiritu ay salungat sa laman. Sila'y nagkakasalungatan, kaya't huwag niyong gawin ang anumang ibig niyo. Ang iyong mga iniisip ay umaayon sa mga hilig ng iyong laman. Ang ninanais ng iyong isip ay ayon sa iyong kagustuhan at interes. Ito ay palaging naaayon sa kung ano ang gusto mo. Gayunpaman, ang Diyos ay isang espiritung nilalang, at kapag siya ay nakipag-usap sa iyo, ang kanyang sasabihin ay maaaring hindi kinakailangang sumang-ayon sa iyong mga pagnanasa sa laman. Ang tinig ng Diyos ay malinaw na nagpapahayag ng kanyang kalooban sa iyo. Sinasabi niya sa iyo ang buong katotohanan. Ang talata sa itaas ay nagsasabi sa atin na ang laman ay naghahangad ng salungat sa Espiritu, kaya anuman ang sinasabi ng tinig ng Diyos sa iyo ay maaaring laban sa iyong mga iniisip at kagustuhan. Sa kabila nito, dapat mong sundin ang tinig ng Diyos at gawin kung ano ang kanyang sinasabi sa iyo na gawin.
Iyan ang patunay na hindi ka namumuhay ayon sa laman kundi ayon sa Espiritu. Numero siyam, pangarap at pangitain. Ang mga panaginip at mga pangitain ay matagal nang nauugnay sa banal na komunikasyon. Sa mga banal na kasulatan, maraming propeta ang nakatanggap ng mahahalagang mensahe mula sa Diyos sa pamamagitan ng mga medium na ito. Minsan ang mga mensahe ng Diyos sa panaginip ay maaaring diretso at madaling maunawaan. Sa ibang pagkakataon, maaaring simboliko ang mga ito at nangangailangan ng interpretasyon. Kung madalas kang magkaroon ng matingkad na panaginip o gumising na may malakas na pakiramdam ng isang pangitain, maaaring sinusubukan ng Diyos na makipag-usap sa iyo. Kapag nakita mo ang alinman sa mga palatandaang ito, ano ang dapat mong gawin? Humingi ng karunungan ng Diyos upang i-navigate ang mga bagay. Ang karunungan ng Diyos ay supernatural at lampas sa iyong pangunawa. Itinataboy ka nito patungo sa tamang landas. Ang Diyos ay nakakaalam ng lahat. Maaari siyang makipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng pagsasabi sa iyo ng eksakto kung ano ang dapat mong gawin, lalo na kapag nalilito ka at naubusan ka ng mga ideya. Makikita mo na ngayon na laging may sinasabi ang Diyos sa iyo sa iba't ibang paraan. Dapat mong suriin ang iyong sarili upang matiyak na hindi mo binabalewala ang mga palatandaan na ginagamit ng Diyos upang maabot ka. Kapag sa wakas ay napansin mo ang mga palatandaan, dapat kang maging tanggap sa kanyang mga salita. Gayunpaman, dapat mong malaman na hanggat nais ng Diyos na makipag-usap sa iyo, may ilang mga hadlang sa pakikinig mula sa Diyos. Ang isa ay ang hindi pagnanais na makinig at sumunod sa tinig ng Diyos. Ang pakikipag-usap ng Diyos sa iyo ay nakasalalay sa kung paano ka tumugon at sumunod sa kanyang tinig sa nakalipas na mga panahon. Sa Isa Samuel Kabanata tatlo, tinawag ng Diyos si Samuel. Noong bata pa siya, akala niya si Eli ang tumatawag sa kanya. Nakilala ni Eli ang tinig ng Diyos. Gaya ng nakikita natin sa Isa Samuel tatlo, siyam, sinabi ni Eli kay Samuel, "Humayo ka at humiga, at kung tatawagin ka niya, sabihin mo, magsalita ka, Panginoon, sapagkat nakikinig ang iyong lingkod." Kaya't humayo si Samuel at nahiga sa kanyang kinaroroonan. Hanggang sa tumugon si Samuel at ipinahayag ang kanyang kahandaang makinig ay ipinasa ng Diyos ang kanyang mensahe sa kanya. Hindi ka magsasalita ng Diyos kung hindi niya nakikita ang iyong kahandaang makinig at sumunod. Ang boses ng ibang tao sa paligid mo ay maaari ding maging hadlang sa pakikinig sa tinig ng Diyos. Minsan masyado kang interesado sa sinasabi ng iba sa paligid mo kaya hindi mo pinapansin ang sasabihin ng Diyos. Mahalagang lunurin ang ingay ng iba at tumuon sa sinasabi ng Diyos sa iyo sa ganoong oras.
Ang iyong mga pagdududa ay maaari ring makahadlang sa Diyos na makipag-usap sa iyo, kaya alisin mo ang mga hadlang na ito upang marinig mo ng malinaw ang tinig ng Diyos nang walang anumang kalituhan. Panghuli, ang mga distractions ay maaari ding makahadlang sa iyong marinig ang tinig ng Diyos. Ang kalaban ay may boses, ang iyong mga iniisip ay may boses, at ang mundo, at ang ingay nito ay may sariling boses din. Ang pinakamahusay na paraan upang maiba ang lahat ng ito ay sa pamamagitan ng paghingi ng espiritu ng pag-unawa. Hinihimok ko kayong gawin itong isang punto ng tungkulin sa linggong ito, at makikita niyong tulungan kayo ng banal na espiritu. Ngayon manalangin tayo. Ama, gusto kitang pasalamatan kung sino ka. Ikaw ay dakila, mapagmahal, at maawain. Lagi mo akong iningatan sa ilalim ng iyong pagbabantay, iniligtas mo ako sa panganib, at patuloy mo akong ginagabayan. Pinupuri at sinasamba kita sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat, Diyos, dahil hindi mo ako iniwan kapag nagkamali ako. Salamat sa pagtulong mo sa akin na lumago sa iyo. Nagpapasalamat ako na patuloy mo akong pinupuno ng pagmamahal at kaalaman sa iyong salita. Pinagpapala ko ang iyong banal na pangalan. Ama, humihingi ako ng iyong kapatawaran. Pagmasdan ang aking mga paraan. Tingnan kung tinahak ko ang isang landas na hindi nakalulugod sa iyo. Linisin mo ako ng iyong dugo at tulungan mo akong tuparin ang iyong mga hangarin, kahit na hindi ito naaayon sa akin. Ihiwalay mo ako sa bawat maling pamumuhay. Ama, napagtanto ko na nagsasalita ka sa iba't ibang paraan. Kaya naman, binubuksan ko ang aking sarili sa iyo. Turuan mo ako sa paraang nakalulugod sa iyo. Ipakita sa akin ang susunod na hakbang na gagawin. Hindi ko na gustong gumawa ng anumang mga desisyon nang hindi nakakarinig mula sa iyo. Kaya naman, dalangin ko na gabayan mo ako sa pamamagitan ng iyong salita. Buksan ang aking mga mata upang makita kung ano mismo ang iyong tinawag sa akin na gawin. Turuan mo ako ng hakbang-hakbang sa pamamagitan ng tinig ng banal na Espiritu kung saan ako pupunta sa aking pananalapi, relasyon, at lakaran kasama mo. Habang inilalapat ko ang matalino at makadiyos na payo mula sa iba, tulungan mo akong hindi makaligtaan ang iyong tinig. Panginoon, mangyaring patatagin ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng iyong tinig. Panginoon, kinikilala ko na lagi mo akong magsasalita mula sa iyong salita. Hinahanap kita ngayon para sa lakas upang lumikha ng oras para sa iyo. Dalangin ko ang kalinawan at pag-unawa na makilala ko ang iba pang mga palatandaan na ginagamit mo upang makipag-usap sa akin. Buksan ang aking mga mata at tainga upang makita at marinig ang iyong tinig na nagsasalita sa buong mundo sa paligid ko.
Bigyan mo ako ng karunungan at pag-unawa upang maipaliwanag ng tama ang mga palatandaang ito. Tulungan akong magtiwala sa iyong plano at magkaroon ng pananampalataya na pinapatnubayan mo ako sa tamang direksyon. Punuin ang aking puso ng kapayapaan habang sinusunod ko ang iyong landas para sa aking buhay, sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, mangyaring pindutin ang like button at mag-iwan ng komento. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel kung hindi mo pa nagagawa. Pagpalain ka ng Diyos. See you sa susunod na video.